Isabel, anak, salamat at ligtas ka.
Ako, anak, akala namin kung ano na nangyari sa'yo. Pinag-alala mo kami lahat.
Kamusta pakiramdam mo, Isabel?
Okay na po ako. Pa, Ma, nasaan po si Eman?
Si Eman, sinasabi ko na nga ba eh. Nang dahil sa lalaking yan, kaya iyan na naman ang nangyari sa'yo.
Basti, nasan si Eman? Ha?
Isabel,
Kasama ko siya, di ba?
hindi ko alam. Nang makita ka namin, nag-iisa ka na lang. Siguro iniwan ka na ni Eman.
Hindi. Hindi totoo yung sinasabi niya. Imposible iiwan ako ni Eman. Pa, hindi ako iiwan ni Eman.
Iniwan ka na niya kasama ng mga ahas. Iniwan ka para mamatay. Kalimutan mo na siya. Iniwan ka na nun.
Pa, hindi ako naniniwala. Imposible. Hindi ako iiwan ni Eman. Basti, hindi ako iiwan ni Eman. <sighs>
Isabel, please calm down. Mahina pa yung katawan mo. Bawal ka pa ma-stress. It's not good for you and the baby.
Anong baby?
Hindi mo ba alam? Buntis ka? We conducted several tests before we administered the anti-venom. And it's a miracle that the baby survived. Pero hindi pa rin natin malalaman kung anong epekto ng snake venom sa magiging anak mo. But don't worry, we'll always monitor your condition and your baby. O, sige po. We'll just update you kung anong development ng mga results ng mga test na ginawa natin.
Isabel, ano itong ginawa mo? Ha? Anong klaseng katangahan ang ginawa mo? Nakuha mo pang magpabuntis sa lalaking yun? Ano ang nangyari sa'yo? Ha? Aurora,
Ma, hindi ako naniniwala na iiwan ako ni Eman. Mahal niya ako at sigurado ako na kapag nalaman niya na magkakababy na kami, paninindigan niya kami, pa.
Iniwan ka na niya. Kalimutan mo na yung taong yun. Dahil hindi ka niya mahal. Umalis na siya, wala na siya sa isla.
Hindi pa, imposible ang sinasabi niya.
ang laking kahihiyan. Anong sasabihin sa atin ng mga tao? Ha? Nang dahil sa ginawa mo, nagpabuntis ka pa? Walang hiyang lalaking yun?
Hindi naman po kailangan mangyari yan. Pananagutan ko po yung magiging anak ni Isabel. Bibigyan ko po ng pangalan na magiging anak niya. Pakakasalan ko po siya.